Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Napanood mo na ba ang pelikulang Jungle Book? Tungkol ito sa buhay ng batang si Mowgli at kung paano siya inampon ng pamilya ng wolf. Maraming manonood ang naaliw sa istorya ng buhay ni Mowgli dahil saan ka pa nakakita ng bata na inalagaan ng mababangis na hayop. Pero, posible nga ba itong mangyari? Posible bang mag-ampon ng hayop at magpalaki ng bata kahit na sila ay magkaiba ang lahi? Para malaman ang kasagutan, dapat mong panuorin ang istorya ng buhay ni Oksana Malaya sa bansang Ukraine. Sumikat ang buhay ni Oksana dahil siya raw ay kinupkop ng mga asong gala noong siya ay bata pa lamang. Ito ang dahilan kung bakit maski ang kanyang mga kilos ay pareho ng mga aso. Kahit mukha itong nakakatawa para sa iba, ang naranasan ni Oksana ay isang halimbawa ng kalupitan ng mga tao noong siya ay 3 taong gulang pa lamang. Si Oksana ay pinanganak noong November 4, 1983 sa liblib na lugar sa Ukraine. Hindi madali ang naging buhay ni Oksana nung siya ay bata pa lamang dahil siya ay pinanganak sa mahirap na pamilya. Bukod pa riyan, nagkaroon si Oksana ng tatay na walang pagmamahal sa kanya. Sa edad na 3 taong gulang, hinayaang makalabas ng kanyang tatay ang batang si Oksana kahit na malamig sa labas bunga ng matinding snow. Dahil sa sobrang lamig, pinili ng batang si Oksana ang pumasok sa bahay ng mga alagang aso na nakita lang niya sa kalsada at dito siya nagpainit ng katawan.
Marami kaming magkakapatid at palaging wala sa bahay ang tatay namin, kaya pinili kong manirahan sa bahay ng mga aso.
Kung hindi siya pumasok sa bahay ng mga oso, maaaring namatay na sana si Oksana nung araw na yun. Pagkalipas ng 4 na taon, si Oksana ay hindi na umuwi sa kanilang bahay at sa halip, mas pinili nitong manirahan kasama ng mga aso.
Nakikipag-usap ako sa mga aso sa paraan ng kahol. Sa ganong paraan ako nakikipag-usap sa mga kasama kong aso.
Ayon kay Oksana, mas pinili niya ang mamuhay sa piling ng mga aso dahil hindi naman daw siya inaalagaan ng kanyang tatay. Walang ibang tao ang nakasalamuha ni Oksana sa loob ng maraming taon at nabuhay lamang siya nakasama ang bagong pamilya na puro aso.
Nagbago ang buhay ni Oksana noong siya ay 7 taong gulang dahil ito ang taon na ni-rescue siya ng mga tao. Kinuha si Oksana ng mga otoridad upang ilayo sa mga aso na tinuring niya ng kapamilya. Agad na dinala sa rehabilitation center ang batang si Oksana upang gamutin ang kanyang kondisyon. Ayon sa salaysay ng mga rescuer, si Oksana ay mas ugaling aso kaysa sa tao. Posibleng hindi na maging normal ang pag-iisip ni Oksana dahil walang nagturo sa kanya ng basic skills noong ito ay bata pa. Hirap ding makapagsalita si Oksana dahil ilang taon siyang puro kahulang ang komunikasyon. Kwento ni Oksana, hindi na daw niya alam kung ano ang nangyari sa mga aso na nag-alaga sa kanya dahil hindi na niya ito muling nakita. Ang karanasan ni Oksana ay naging mainit na usapin sa larangan ng child psychology. Ayon sa mga doktor, likas sa ating mga tao ang humanap ng pagmamahal at pamilya na mag-aalaga sa atin. Maski ang mga hayop ay naghahanap ng pamilya. Gaya ng unggoy na ito na parte ng eksperimento. Inalis ang batang unggoy sa piling ng kanyang magulang kaya maaga itong naulila. Nang ipinasok ang batang unggoy sa maliit na hawla, mas pinili nito ang lumapit sa una na nahahawig sa kanyang nanay kahit na ba ay merong pagkain sa tabi nito. Ibig sabihin, mas gugustuhin ng batang unggoy ang makasama ang kanyang nanay kaysa lumapit sa libreng pagkain. Ganito rin ang nangyari sa kawawang si Oksana. Hindi nakaranas ng pagmamahal si Oksana sa kanyang tatay, kaya mas pinili ni Oksana ang sumama sa mga aso. Nagsimulang kumilos si Oksana gaya ng mga aso upang siya ay tanggapin ng bago niyang pamilya. Sa mundo ng siyensya, ang tawag rito ay nature versus nurture. Medyo komplikado ang topic na nature versus nurture, pero para sa inyo, padadaliin ko ito para mas lalo mong maintindihan. Ang nature versus nurture ay ang puwersa na maaaring magdikta sa kung ano ang magiging ugali ng isang tao o hayop sa paglaki nito. Kapag nature ang pinag-uusapan, nature ng aso ang maging agresibo, kaya mahilig itong makipag-away sa pusa. Sa madaling salita, natural lang sa aso ang magalit sa tuwing may pusa. Pero kapag sinabing nurture, tumutukoy ito sa ugali ng aso na maaaring natutunan nila dahil sa kanilang paligid. Nang dahil sa nurture, pwede mong turuan ang aso na huwag itong makipag-away sa pusa. Kumbaga ang nature versus nurture ay matatawag ring genetics versus environment.
Ito yung tanong na kumikilos ba tayo base sa kung sino tayo o kumikilos tayo base sa kung ano ang itinuro sa atin. Sa kaso ni Oksana, nature ang tawag sa paghahanap niya ng pagkalinga sa piling ng mga aso. Nurture naman ang tawag sa pagkilos ni Oksana na parang aso dahil ito ang itinuro sa kanya ng mga aso. Noong year 2003, ipinakita sa interview kung ano ang buhay ni Oksana ngayong 22 anyos na siya. Nawala na ang kanyang ugaling aso at pinipilit na mamuhay kasama ng mga tao. Sa pambihirang pagkakataon, muling nakaharap ni Oksana ang kanyang tatay na nang-iwan sa kanya at ang dahilan kung bakit siya napunta sa piling ng mga aso.
Не знаешь?
Нет.
Не? Вова, видишь, молоко. Не знала, да?
Когда была маленькая, я любила. Она как там мои сестры. Как дела, Нина?
Нормально.
Nakakabilib ang pinakitang katapangan ni Oksana dahil nakuha niyang patawarin ang kanyang ama sa kanyang kasalanan. Masaya itong araw para kay Oksana dahil nakilala pa niya ang kanyang kapatid sa ama. Ngayon, mararanasan na ni Oksana ang magkaroon ng normal na pamilya. O ano, nagustuhan mo ba ang kakaibang istorya ni Oksana Malaya? Kung oo, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Kung ikaw ang tatanungin, ano kayang mabangis na hayop ang gusto mong magpalaki sa'yo? Gusto mo bang palakihin ka ng leopard? O gusto mong palakihin ka ng orangutan? Kung ano man ang hayop na napili mo, paki-comment na lang sa ibaba nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Gail Jessner D. Tripoli. Hello rin kay Jairus Abewela. What's up kay Jed Shera? Migo, Daddy Aldrin Hopia at Mami La Arnie Canomon. Belated happy birthday kay TJ Biloan Binoza. At sa pamilya ni Russell John Santos. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye! FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!